Association po ng Upland. Uh, magandang tanghali din po ang aking pinapabot sa inyo at kayo po ay nandito sa ating isa dito sa ating pagpupulong. At sa ating pong M A P C, Chairman eh, Raul Asia. At sa ating pong mga uh, tulad po ni na Ate Benny, ni Madam, um, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. At sana po dito sa oras na ito na gagawin po nating pagpupulong ay magkaroon po tayo ng sana magandang unawaan ang bawat isa sa atin upang ito pong bayan ng Rosario ay mas lalo pa po natin uh, mapaunlad yung pagsasaka ng maisan dito po sa ating bayan. At uh, balak ko din nga po palang mag-report tungkol po doon sa mga implement na nakabigay sa atin. At mamaya po natin talakayin yung uh, naging kita ng traktora at yun pong mga nagastos. At tayo po, uh, nabigyan po tayo ng corn thresher. At nariyan po, uh, kasalukuyan pong nag-ooperate na po yan. At ngayon po, sa panahong ito na wala pong gumagamit, uh, anytime po na pwede po natin gamitin.